Hara-hara kayo dyan. Ano nangyari dyan?
Nakita namin sa ilog, lulutang-lutang.
Patay na ho eh.
Sige, buksan nyo na yan.
Ay! Buhay pa!
Idol! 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 Hindi ako makahinga! Tanggalin mo yung tali! Buksan mo ako! Idol, gusto kita makita! Idol! Idol!
Huwag ka maingay! Ito na ang katapusan mo!
Idol, maawa ka naman sa akin! Saan mo ako dadalhin? Idol! Idol! Ay, thank you, thank you! Ay, salamat, salamat. Idol! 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 Sandali, sandali! Sandali lang! Sandali lang! Idol! Idol! Sandali! Sandali! Idol! Parang may naririnig ako splash na tubig. Nasa Splash Island ba tayo?
Anong Splash Island? Ang narinig mong splash ay galing sa Ilog Pasig.
Ilog Pasig? Bakit? Saan ba ako nakapatong? Ha?
Nasa ibabaw ka ng Jones Bridge.
Ay, salamat. Jones Bridge? Ano gagawin mo sa akin? Idol! Ano? Ano? Ano?
Wala lang. Tutulak lang kita.
Tapos?
Mahulog ka sa ilog.
Tapos?
Tatangay ka ng agos papunta sa dagat.
Tapos?
Pagkatapos, kakainin ka ng pating.
Inay! Idol! Idol!
Hara-hara kayo dyan. Ano nangyari dyan?
Nakita namin sa ilog, lulutang-lutang.
Patay na ho eh.
Sige, buksan nyo na yan.
Ay! Buhay pa! Sarumbanggi.
Ikaw?
Idol! Gakubra!
Wala ka nang pakialam dito. Buhay ka pa.
Shepherds! Siya man buhay ko. May sapusa.
Di ba nangako ka? Hindi mo na ako gagambalain?
Eh, miss na miss na kita eh.
Ikaw, hindi kita miss. Hindi kita kailangan sa buhay ko.
Idol! Idol! Idol!
Hello? Ah.
Ha? O sige, andyan na ako. Urot! Ka na ngayon!
Karumbang.